Hindi si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kundi ang mga nag-aakusa sa kanya ang dapat magpatunay na hindi siya Pilipino. Ito ang ipinaalala ni Senate President Francis Chiz Escudero na nagsabing sa ngayon ay mananatili ang presumption na Pilipino ang alkalde batay sa mga dokumentong naipresenta at mga testimonyang kanyang naibigay sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Oo, may rason para mag-alanganin tayo pero ang presumption ay nananatili pa rin. Siya ay nakatakbo, registered voter, may passport siya na Pilipino siya, kaya nasa nagsasabi na hindi para patunayan yun, pahayag ni Escudero. Kasabay nito, ipinaliwanag ni Escudero na ang maaaring maghain ng petisyon laban sa citizenship ni Guo ay ang Solicitor General. Ang pwedeng magkwestiyon ay ang Solgen lang, walang kapangyarihan ang COMELEC na i-disqualify siya, sabi pa ni Escudero. Inihalimbawa pa ni Escudero ang naging kaso ni Senator Grace Poe na hindi kilala ang tunay na mga magulang at tanging adopted parents ang lumutang kaya itinuring ito ng Korte Suprema na foundling. There is basic principle in law na he who alleges must prove the same, paalala ni Escudero. Sa ngayon, aniya, ay nasa Solgen na ang bola para kanselahin ang birth certificate ni Guo at tuluyang mabawi ang kanyang citizenship. Sang-ayon rin ang Senate President sa pagiging ministerial lang ng papel ng COMELEC sa pagtanggap ng mga papel ng mga nais kumandidato sa pagiging opisyal ng pamahalaan, paliwanag ni Escudero, kung bibigyan kasi ng kapangyarihan ang COMELEC na mag-disqualify ng mga kandidato ay pwede itong magamit ng sinumang administrasyong nakaupo na mag-disqualify ng mga kandidatong ayaw nila.
Sir, bilang lawyer, dubious ba talaga yung dating tong si Bamban Mayor Alice Guo? Kahapon kasi sa hearing, lumitaw na questionable yung kanyang birth certificate, late na register, tapos yung parents niya, parang hindi alam kung nag exist ba talaga yung.
Oo, pero oo, may rason para mag-alanganin tayo, pero yung presumption ay nananatili pa rin. Siya'y nakatakbo, siya'y registered voter, may passport siya, na Pilipino siya, nasa nagsasabing hindi, napatunayan yon. Para klaro, ang pwedeng mag-question ng kanyang citizenship at qualification bilang mayor sa pamamagitan ng quo warranto case ay ang Solicitor General lamang. Walang kapangyarihan ng COMELEC, i-disqualify siya sa puntong ito. Kung isususpindi man siya ng DILG, hindi ko alam kung anong rason, baka sabihin nila, tingin nila hindi siya citizen, so dapat may basehan doon, may basehan din yon.
So sir, nasa kamay ngayon
Kung babalik tanawan ninyo, di ba sabi hindi daw kilala yung nanay?
si Mayor. Ay, oh, nanay.
Chinese yung tatay. But if you remember the case of Senator Grace Poe, it was a decision of the Supreme Court about being a foundling. Sa kaso ni Senator Poe, hindi nga kilala yung nanay at tatay, di ba? That's why foundling. And she was adopted by her adoptive parents, Fernando Poe Jr. and Susan Roces. But the Supreme Court declared presumptively that she is a citizen. Kasi hindi mo pwedeng i-deprive ng citizenship ang bata. Di ba? Yun ang sabi nila. So by analogy, ito may passport pa nga eh. Si Senator may Grace, ginamit din namin rason yun sa kaso na may passport, may ID, may license, may ganun. So, patunayan yung hindi. Hindi pwedeng, hindi namin alam kung sino, kaya siguro Amerikano yan. Ah, hindi namin alam kung sino yung nanay, yung tatay, Chinese. So, Chinese siguro yan. There is a basic principle in law. He who alleges must prove the same. Yung nag-allege na hindi, dapat patunayan. Kung mapatunayan, hindi dapat tanggalin.
Kasi may mga
Kasi yesterday si Senator Legarda was telling Mayor Guo not to convince everybody that she's a Filipino. So you're saying it should be the other way around. The people accusing her should convince everybody that she is not a Filipino.
Let me say it this way. The burden of proof is on those saying she's not.
nandun sa
Kaya nga, kasi nga, gaya ng sabi ng COMELEC, ministerial ang pagtanggap ng Certificate of Candidacy. In fact, di sila pwede mag-disqualify, ah. Kasi pag pinayagan mo ang COMELEC mag-disqualify, edi pag may hindi gusto ang administrasyon, di-disqualify nila. So, tama lang naman yun. Sa punto ito, nananalo na, proklamado na, ang bola ay nasa kamay na ng Solicitor General.
OSG.
Maghain ng quo warranto petition sa korte questioning her citizenship, questioning her qualifications, and prove in court that she's not qualified.
Pero
That's all I'm saying. But the DILG can suspend her dahil ang requirement ng administrative case laban sa isang mayor ay preponderance of evidence lang o mas mababang uri ng ebidensya kumpara sa ebidensyang dapat ibigay kaugnay sa pagbabaliktad ng pagiging Pilipino ninuman.
sir, ang main issue pa rin kay Mayor Guo yung kanyang involvement sa POGO operation at ilang mga questionable business dito sa Pilipinas.
Gaya ng nasabi ni Pangulong Marcos, di ba? Niraid na nga nila. Ang palagi ko lang tanong, ha? Sa dami ng nire-raid, bakit ba wala akong nakikitang nahuhuli?
Bakit wala ako nakikitang nakakasuhan at nakukulong? Kung may ginawang krimen talaga yung mga yan, bakit deportation lang ang solusyon? Bakit walang kaso? Asan yung criminal case?
May nagpapatakas daw sa...
Eh, ang punto ko nga, illegal ka mo. Diba? Bakit puro deportation ang dulo, walang kasong sinasampa dito para may makulong? So kung meron man, sampahan ng kaso. Kung illegal na POGO yun at may kinalaman siya, dapat din sampahan ng kaso. At marahil, yun ang mas malakas na kaso para suspindihin siya, preventive suspension man lang, kesa yung citizenship na dapat ihain ng Solicitor General's Office.
Okay. Nympha.
Point, yun nga, walang nahuhuling malaking tao kasi sinasabi nakakatakas and all, using a helicopter. Sa tingin nyo, bakit ganun? Merong ano, saan nagkukulang?
Aba, ewan ko, sila tanongin niyo. Halimbawa, maraming niraid ang pulis at Bureau of Customs na nag-hoarding daw ng bigas. May nakita ba kayong kinasinampahan ng kaso maliban sa paghuli sa pahinante, sa budigero, na maliwanag na hindi naman sila may-ari nun?
Even sa drugs, sir.
Sa droga, ganun din. Yung driver lang, yung naghatid lang ng kotse, nag-drive ng kotse, asan? Palagi yung sinasabi, hindi naman pwedeng may crime pero walang kriminal. Dapat sabay yun.
Sir, meron bang, dahil kayo'y legislators, ano bang pwedeng gawing batas dyan para masiguro na merong mahuhuli o policy na ito, sir?
Hindi yata kami pwede magpasa ng batas na gawin niyo yung trabaho niyo eh. Ang napasa na naming batas ay pag hindi niyo ginawa, merong kapalit na kaso o parusa. Either under the Administrative Code, Code of Ethical Standards, or under the Anti-Graft Law. Ang pwede lang maisabatas ay yung parusa kapag lumabag kayo sa tungkulin nyo. Pero kahit anong batas siguro ipasa namin na gawin nyo yung tungkulin nyo. Hindi uubra maliban na lang kung may penalty at mahuhuli.
So sa Pogo SPI, sino ang dapat tumutok doon para masiguro na may makakasuhan like sa Bamban, Tarlac and all the other Pogos?
Lahat sila dapat magkasundo at imbis na nagdedebate sila sa hearing, magkasundo dapat sila. Ang PAGCOR nangangasiwa dito, di ba? Ang DILG at ang law enforcement, DOJ at law enforcement agencies natin. Minsan nga nagdedebate at nagtatalo pa ang NBI at ang PNP at ang AFP tungkol sa bagay na yan eh. Bakit? Hindi ko alam, pero sana, I hope they will get their acts together.
Sir, ang sabi, hindi billion pesos kundi billion dollars ang involved sa POGO operation. So factor kaya yun, kaya kahit nagre-raid, walang nahuhuli at walang nakakasuhan.
Billion naman talaga kasi kung pagbabasihan mo yung income ng PAGCOR mula sa POGO, bilyong piso naman talaga na umaabot sa bilyong dolyar pag sinuma mo. Share pa lang ng PAGCOR yun ha.
Hindi pa yung kita sa POGO. So malaking pera naman talaga. At pwede mo nang isipin lahat ng milagro at saka mirakulong pwede mangyari pag ganyan kalaking pera ang involved.
Involved.
Pero sa dulo, until and unless Congress passes a law so prohibiting it, it's the executive's discretion whether or not to allow it under PAGCOR. Ang mas gusto ko nga, at dapat ang maging direksyon ng PAGCOR, at nasabi ko na to noon, dapat ang PAGCOR ay regulator lamang, hindi operator. Saan ka ba naman nakakitang nire-regulate at sinusupervise niya ang sarili niya? Di ba siya yung gumagawa ng rules, siya nagpapasugal. Dapat gaming, dapat hindi siya gaming corporation, gaming commission. Nagsusupervise lang, di ba? Hindi nagpapatakbo ng pasugalan. Hindi partner sa pasugalan. Walang porsyento sa pasugalan. Di ba? May percentage ng income na pupunta sa kanila eh. Dapat regulator lang sila, nag-supervise lang sila. Para wala sa interest nila na manatili yan kung mali na talaga.
Is there a need for a legislation para i-correct yun, sir?
Yes, and if at all, that's one of the things we will be looking at. Not because I became Senate President. That's always been my position. But I heard from the current President or Chairman Al Tengco that that is indeed the direction they're trying to take and that they're selling. Right now, as a policy of the board, they're selling already the casinos they own. But I think legislation is needed to convert it really to a commission. Para yung taxes diretso sa National Treasury, hindi considered as income ng PAGCOR na GOCC na may share lang ang national government.
Sir, tanong ko lang, ano yung